Ang magandang balita para sa mga nag-aalala tungkol sa pagtaas ng buwanang singil sa kuryente sa tag-araw ay ginawa kamakailan ng mga Japanese engineer ang pinakabagong Smart Power Saving Device noong 2024 na may mga imported na Smart Power Saving Device na makakatulong sa iyo na makatipid ng hanggang 50% ng konsumo ng kuryente kung dati ay kailangan mong magbayad ng 200 pesos para sa kuryente. Pagkatapos gamitin ang energy saving device na ito ay kailangan mo lamang magbayad ng 100 pesos. Ang aparato ay napakadaling gamitin, isaksak lamang sa saksakan, at ito ay awtomatikong ayusin ang pagkonsumo ng kuryente para makatipid ng maksimum na kuryente. Maginhawa mong i-on ang bentilador at air conditioner sa buong araw nang hindi nababahala tungkol sa paggastos ng pera ng mga dekuryenteng kagamitan sa bahay at palaging panatilihin ang isang matatag na daloy ng kuryente upang matiyak ang kaligtasan ng iyong pamilya. Magkaroon ng warranty na hanggang 12 buwan. One for one exchange sa loob ng 30 araw, lalo na ngayong araw lang, makakata